Mabiyayang buhay sa lahat. Araw ng Huwebes, ating pakinggan ang mensahe ng Ebanghelyo sa araw na ito, June 5, magkaisa kahit magkakaiba, ating pakinggan kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo. Gayon din naman, maging isa sila sa atin upang maniwala ang sanlibutan na ikaw ang nagsugo sa akin. Ako po si Brother Chris, ating pakinggan. Ang mensahe ay ang pagkakaisa ni Jesus at ng Ama, at ang panawagan na ang mga alagad ay maging isa rin sa kanila. Ang pagkakaisang ito ay magiging patunay sa mundo na si Jesus ay tunay na sinugo ng Diyos. Ito ay isang panawagan sa pagkakaisa at pagmamahalan sa gitna ng mga mananampalataya. Thanks God, nawa naunawaan niyo ang mabuting balita sa araw na ito. God bless.